kuan dia tu kali. Justru manunya mau mo, hukum atau ilmu usda. Kau sumala sahuan dia si kuarit Kon adunai magatuman sa kung pulong, ang iyang igaw unya ang kulong rapod nga iyang isulti mo yung igaw sa tao. Pati kisip na bisya magtuman, yan ang problema. Nga ala, mo muna sa mura. Asik. Damat. Pasa mga ito ngayon nga, Isaiah 2.4, siya maghukong taliwala sa mga nasod, o magpahimang no sa daghang matatawahan. Ang sa iyang no, ang ilang mga bangkaw simon ng mga punta sa dero, og ang ilang mga ispada simon mga galap. Usa ka nasod, nga dili na mubakyal sa espada, patok sa ka nasod, o di nga gayod, makakatong may tungod sa mubat. Nabili ang tanan, sinabi mo ni brother, dili ang tanan nagtuman naman na may mong patay o na po'y dili mong patay na may mong bakya sa ispada na po'y dili mong bakya o sa dili ang tanan andini mo ito na tayo sa nasa na itong mga mulong brother, very bro, tough bayon, hapon sa tanan mudri surin ko kay limitador batong oras Kala mga katoliko, amo ang gisaulog karon ang adlaw sa mga santos o ugma adlaw sa mga kalag na panaw na sa laing kinabuhi. E sa mga kalag na nagtuumi nga atua na sa atua sa portatorio karon o nagahalat kami mga pag sa pamasin nga malingkawas sila dito sa maong lugar. Na timing kayo kay kaganina na dungan ako na gisgutan po ni sa atong mga amigo din ni na gipasabot na kanang pagtuo na dunay purgatorio wala gina sa Biblia. Ang atong grisong tubag katinawan niya na tinuod nga ang pulong purgatorio, mahimong dili mabasa litra por litra sa atong mga Biblia. Sama aning bisaya na itong mga Biblia. Pero kung atong sabton ang buot ipasabot niya ng pulong purgatorio, ang gitawag anang pulunga atong barugan nga naa diri gitudlo Biblia. Dili man tanang mga pulong nga atong gigamit dili na lang tungod kay dili mabasa sa Biblia letra po letra. gani bisan ang uban atong mga eksuhon na dili katoliko na may ilang gituhuan nga uh, ang ngalan o ang termino dili mabasa sa Biblia pero nituho sila tungod kay kipasabot ko no, nga anaag isgutan siya sulod sa Biblia tama ba nang sa mga Adventist. nituho sila nga si Ellen White, propeta, ng ipadala sa Diyos. Pero dili mabasa ang ala ni Ellen White sa Luz Biblia. Diba? Nga siya propeta sa Diyos. Nagtuo sila nga propeta, si Ellen White, Dili tungkol kay mabasa iyang alam sa Luz Biblia kundi dili kay siya kuno ang ipasabot. O pwede ganit sila magamit kung teksto na maingan siya mo ang ipasabot. Pero ang alam ni Illinois White, hindi ka mawasa sa Biblia. ta sa mga Mormons nga gila nilang propeta si Joseph Smith. Hindi man mabasa ang ngala ni Joseph Smith sa Biblia. Pero naiig lang na teksto nga kuno siya ang gipasabot. Sa ato pa, Dilit lang diay ay kaming mga ko nagtuo o kanang dili lang kay litra por litra kundi apil ang masabot ta sa atong mga eksong iglesia ni Kristo nagtuo sila nga ang anghel kuno nga mabasa diha sa Pinadaya 52:3 katumanan si Eksong Felix Manalo pero dili mabasa sa Biblia yang na nga diba? siya na di ba pero nagtuo sila sila kay gipasabot sa topa. pa bisan gani ang atong mga eksong iglesia ni Kristo, nagtuuan ang ipasabot lang. Di ba? Napailain, kanang sa Isayas, nga ilang kutloon ang hubad ni Mopat, translation nga, nag-iskot o halayong silangan. Dili man mabasa Biblia nga Pilipinas na. Pero ipasabot ko na Pilipinas na. Pa, diba? so, sa ito pa, api lang masabot. Di ba? So, gaganda sa purgatorio tinod nga ang tulong purgatorio dili mabasa sa Lord's Biblia. Pero ang ipasabot, ana, itudlo sa Lord's Biblia. Muna ang nagtuuming mga katuliko. Asa mga mabasa? Asa mga masabot? Well, atong basahon ang Biblia. Ang atong mga eksuon nga mga dili katuliko, no? Kamu siguro din hi, no? Okay, daghan man mo mo nga uh, dili mga katuliko. Oga, uh, Siguro, ang inyong gituhuan kung maghisgot o padulungan na ito sa destinasyon sa atong paningkamot sa pagto, ang duha, ang impyerno o ang langit. Duha lang, no? Ang padulungan. Kung dili impyerno, langit, dili, langit, impyerno. Pero, kung manudlo na ana, ako maingon po, wala po mag-tudlo diri ang Biblia, wala po at si Kristo, wala po at ang mga apostol na langit lang o gimperno. Naagali masabot nga dili lang kay duha, na ay usa, nga dili imperno, dili po langit. Unsa man eh. Atong basahon ang unang Korinto Kapitulo 3, Versikulo 14, 15, ng 17. Matod ba? Kung ang gitupot sa tao diha sa patupuranan, dili masunog, matagawa siya gante. nag diri dirig gante. Ato na lang idiritso. Although ang exegesis ani taas kayo, no? Nag Nagwasa mga itong komentaryo yung katuliko libro. Taas kayo ang discussion ani, pero ako lang idiritso sa akong no? nag diri dirig gante. Ang gante, walain siguro mag-usa sa ng langit. O kung ipadayo na dili lang kay langit, kay ano, sa bisikugo kinse nagisgut og akong ilaot og basa apan kun masulod kini mahano kini kaniya gikan kaniya mahano kini gikan kaniya apang maluwes siya sa mga anaka lapas una ka ikiyas siya sa talayo dinhi nagisgut og maluwes diri agi og talayo adipa linisak linisan isa ja Di ba? I purify. Sabi kanta na, purifying fire. Di diba? Oh. So, nag-iskot o uh, din hinga dinhing uh, maluwas, pero iagi o pag pag -sunod. O ni gitawag na sa katuliko o purgatorio. Kaya dili mo langit. Kaya may yung tag-langit ni, awa may sunog dito, wala may silot dito. Pero kini, masabot na to, nga silot, pero nakaigyas. Oh, mao ni gitawag nga maglinisanan o purgatorio. Ang ito mao na naling nagisgot diri sa bersikulo 17 nga matud Busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios. Kay balaan ang templo sa Dios ug ang templo niya. Nagisgot diri ka Sa ato pa dili lang gay duha ang gisgotan. Una nagisgot og banting nga langit, ikaruan na iskut o kaluwasan pero yagi sa kalayo magigas muna kita wag unisanan muna kita wag na mukpurgatorio. o gang ita to yung iskut o kanaglagan o wanilayang ipasubodan na impyerno sumuna so, na wala ka magingon na ang gulong purgatorio mabasa ng isunus Biblia pero ang gisingan ng ala na ang isunus Biblia di ba kaya kung maingon ka nga awalay purgatorio samarang awalay 1 kurinto tres Kenapa? Dua. Kalau yang kaya kaya yang Anang uno a uh, purgatorio misalnya mau mana? Eh, Kita ni Pablo sa uno kurindo tres kinsi. Kalau asal angkun pro iagi sa upaglinis, semua sa, no? Terus bengko sa agung napa sa ni eh, sa eksijusi sa katoliko taas ini. <laughs> Pero tiki uh, mana tu uras dari aku lang gimubuk gitu. Itu nak aku bagi shortcut. Kau ni, um, sila ngah Kinaanglan yun ko nung mabasa sa Biblia litra po litra ang ipanudlo na ito. Kinaanglan kami mga katuliko supak niya ng gitudlo sa uban nga kinaanglan yun basahon litra po litra. Kay wala mami yung magtudlo o sula eskriptura kung Bible ano. Nagtuho sa abni gitawag o apostolic tradisyon kay Gisgutan San Pablo sa 2 Thessalonica 2.15 no? Nga si San Pablo, kunti ang mga tradisyon na among gitudlo ka ninyo pinagig nga binakba sa sulat. So, lang ang nasulat gani na ay binakba na lang. Ngayon na, tungod kay Matod Panihuan, sa tapitulo 21, Versikulo 25, sa gibuhat lang kuno ni Kristo, wala masulat ang tanan. Nga bisan gani kuno ang kalibutan, dili kay ego, kasudlan sa mga sinulat kung sulatun pa kuno ang tanan. O nga, kay ang mga buhat ni Kristo, puro mo kamaturan. Dato pa, dili sa nang kamaturan na sulus Biblia. Di ba? So, mo na nga, pero kung may ingit sila nga, basa mo ingit, good. Mo na nga, magkapangata na dito ako, kanina na po nang ibalik-balik sa akong tuluman sa radyo, no? Ako lang po rin i-announce, pahimus lang nga po nga natin tuluman sa radyo, matag domingo sa DXDR, no? Sa RML Dipolog, matag domingo alas 12 sa sayong kautuhan, nato sa alauna sa hapon. matag domingo na sa DXDR, na sa nasa simulcast na sa FM niya, no? AM o FM na magdungan, magdungan, no? Simulcast. Sa FM 94.1 o sa internet rmndipolo.weebly.com Madugug. Pagkahan kayo kong mga viewers na po. <laughs> nga mga nakasagawas. Nga mga kanang uh, mga kanang mga isuon na itong nagtrabaho sa gawas ng mga bisaya makasabot sa itong programa. Ilagaling paminawan po na itong programa labi na sa mga gi-upload uh, na nato niya sa the YouTube. Dahil ganoon, mga Iksoon, mga hatag sa ninyo ang example, pananglit kong huwingan yun sila nga, pinahanglan, basahan ang Diyos Biblia. Ako, magpapangutan na mag for, for example, sa Iglesia ni Cristo naman, atong brother si Iksoon sa Ibiko, no, sa Iglesia ni Cristo, naka-imamat na may anin pa, no, atong among mainitong na discussion dito sa loob, no, kung nakahinundong pa siya. <laughs> no? sa among gugma sa among pagtuo gugma sa iyang pagtuo mo lang, init sa to among among diskusyon ato <laughs> pero wala may ingon nga wala may higugma sa among usag usag no higugma may ipaagi na mo sa among mga emosyon <laughs> oh pero wala may mag-away personal kun dili away lang sa pagtuo to kani <laughs> karon pagana to sa panahon nga pag magpangutan na pod no may eksyon Ah, taga-alam mo na ko, bisag lang kay example bisan gani ang ato mga iksong iglito ni Cristo, na sila gibuhat karon nga dili mabasa sa Biblia pero wala na to kisaway way kay dili mapudawtan no for example no tagama na ko example kanang pagsulod nila every July 27 no anniversary di ba kanang ilang pagsulod og July 27 anniversary dili gyud mabasa sa Biblia di ba pero wala na to kay di mapudawtan ang pagsulod sa anniversary Oh. so oh, pananglit kong ka nila nga ah, daghan mo mong gibuhat sa tulik ko nga di mabasa sa Biblia tinood, amo lang ang kulong kaya e, wala mami manudlo nga Biblia lang pero sila unta nga manudlo o Biblia lang ila o, lang, ang, po tak nang tumanon di ba? wala mamatahan na po sa Iglesia ng Kristo kung tinood nga tanan nilang ah, gipractice sa ilang pagtuo na sa Biblia mamatahan na rin ko ana kung asa mabasa sa Biblia nga magsaulog ta o kanang kanang July 27 anniversary Pero balikon ko rin kung sa huwag na siya, hindi man may Bible lalong good katuligo. Pero dapat unta, ang ilang po lang po unta ng tumanan ba, kanang ilang pagtulong ang uh, Biblia lang. No? Kaya ako, ang mga ko nakabasa na sa Biblia nga, magsaulog o July 27, ang Iglesia ni Cristo Riz Biblia. Pero ang lain ba doon? Ang Iglesia ni Cristo Riz Biblia, walang pasubo diba? o magasin. Diba? Kaya ang Iglesia ni Cristo Riz Biblia, na, ah, So wakayin nyo kung nga, kung tinuod na nga Iglesia ni Cristo ila ah, kung litra por litra, na agit ni ang ilang gibuhat sa Biblia, muna mga tanay yun ay kung nga ang ah, sas sa Biblia nga ang Iglesia ni Cristo ni na ay pasugo magasin. Wala. So hindi ko masuwa yan na ah, kay Imabod ako maghimog mag-imog magasin. Kaya kamis katulit o daghan mga gibuhat ng mga magasin libro na wala sa Biblia pero di man daw mo na mag -imog. So, hindi naman ang atong uh, moderator, both po support, wala na po panahon. So, andam ko mo to bagay yung mga pangatana. Hmm? Ah, have... uh, brother. Espesyal uh, uh, mo uh, yung sumun ko sa imo kami. <laughs> <laughs> Pagpahaya ka ron. Lagsaro like, mo ba siya? Um, Kapag po talag ka, uh, atubang na pabalik. balik. Karon, <laughs> so. kanunin mong gingwa nga among kinatuman, nga uh, wala sa Biblia dili man na naimong isulat sa Biblia, kaya dili man na doktrina. Ang buot na ipasabot na kinanglan atong tumanon tumanon, katong doktrina na kinanglan, kung doon na ito, kahit Biblia. Kapag kung doon na ibuluhat masumar, dili doktrina, apang buluhat ito lang, ake, pag sa pagsakulong panita sa manan Rizalde, sa ulugo na nasa sulong, dili na, atong nasunusulong, di na kinala isulat para na Biblia. Di man na doktrina. No. Ang doktrina nga among ginong kinanglan masulat sa Biblia nga ang isong doon, kanang doktrina. Pwede ko so, na? Oh, sa pa, ako'y okay. ako, y, ako y oh. muta na. Oh, yes. Okay. Yes, yes. Ang pangunta na ko, gibasa mo nyo mo ang unang kulinto, 3.15. Pwede ko so ba, si eh. ba, no? Pwede ko pa na Ang rule ko nung ka basta ang musulti pangunta lang. So, nipahayag mong ka din, So oh mga ni, apong di po ang kiji ba si imo Yes so. Oh, ako lang gikorreksyon nito ng imo ni oh, oh. gisulte. Oh sige pero, oh. pinanglan mo. Ibasa ni mo din sa unang kurento tres kinsi o gisulte ng di hindi ni mo pamatut kana adunay purga tuyo. Yes. Oh, o, ang imo katarungan bisan kuno wa masulat apan masabot. Yes. Nataro ng pangutana. Ditugot ba sa Biblia ang pagtulong sa mga wa mga O, oh, ako masangon ko na yun. Eka, pwede ito, no? Patubaga sa suno? Patubot no? ba sa Biblia ng pagtulong sa waw, mga wow, mga sulat? Atong, atong tubago, no? Dala na sa imong komentaryo ganina, no? Ang ginyo ni Mago ganina nga ang doktrina lang, kinangla nabasa sa Biblia, ah. kaya na akong pagtulunan na, wag di mo kabasaan sa Biblia. Nga ang doktrina lang kinahanglan mabasa sa Biblia. iya, ako masahol. Ang... Ako masahol. Ako ng pulong doktrina lang kinahanglan mabasa sa Biblia. Masahol na ako. Ayun ko, wag mabasa. Masahol na ako. Sige. Masahol. Oo. Nga. Ika. Ha? Ayan na. Pasagdi siya. mo ito ba? Di ba dito ako lang ka. Unisugot man siya nga kung pinta rin. Sige lang, sige. Huwag ka na. Ano ko ha.

Ngayon ang dali. Karoon, nga mga butanga, mga isyon, inyong nga ang pagsulindan, akong gibalhin sa akong kagalingan at kang apuno, tungod ka ninyo. Aroon nga, kamo makakatoon sa dili pagbaton o mga hunahuna makatoon sa nasuna tinaw out Pwede kong utubad? Di ka maghunahuna at sana O. oh oh O. So, ako lang tubagon doon. Okay. Sa pagkana. O. Hey. Ah. Ano yung tapawi kung matubag ko, no? Okay. Ano yung tubag? Ang akong ipangutang na, ang akong i-institut kanina nga, walang mabasa sa Biblia nga, kinaanglan ang dokre na sana mabasa sa Biblia. Pero ang imong i-basa ka ng 1 Corinto 4.6, nga dili magpasapin sa nasulat. Sa among katolikong na pag-interpret, ana, dili na siya buot iposabot yung literal ang gipasabot ni San Pablo Ana, kung basahon ni mo ng 1 Corinto 4.6, nagisgot si Pablo diha o mga mapaburuton kung masinupakon diha sa Corinto. Nga, gimbutan nila, kainaan nila ang otoridad sa pagpanudlo, pero na'y magsupak-supak. Namagoy mo hingon diha, kung basahon ni mo ng Tibok Chapter, walang tayong panahon pagbasa na Tibok Chapter, nga na'y mga tao diha sa Corinto, nga naghula-hula, nga, sa pag sa pag nila ni San Pablo. Nga nagingon siya nga, Mabisita ko niya sa Corinto sa iyang pagsulat ana. Pero naay mo nga, ay mugtuo ana kay Dina, mo, mo, mutuman sa iyang, iyang saad. Muna ako pasabot, mapaguruton. Nagpakapin sa unsay na sulat ko na, na ang sulat kinang lantuhuan na to, ang pagdumala nila ni San Pablo kay autoridad sila, pero dili sila mutuo. Dili ko nga literal nga talang basahon sa Biblia kay kung talang basahon sa Biblia, bisan ganito kamo mga iglesia ni Kristo, daghan mong gibuhat na wala sa Biblia. Di ba? Then, ika, ina punto, pinagabungkat niya rison na kung literal na ito na pagsabot, kanus aba na ang ni, ni ni San Pablo ng 1 Corinto 4.6. Sa ako, sir, ano, 57 AD. Na sa King James Version ganing at dili ko na itong mapakapin sa unsay, what is written. O, what is written. Yan ang higayuna, daghan pang mga libro sa New Testament ang wala masulat. Kung yung what is written, dili magpakapin mahimong kung sabto na ito na literal si San Pablo na si po na kaya supat anak kay nga nagsulat man sa ikabunan ko kung, kung literal na ito pagsabot nga o kung siya na niya itong higayon na hindi pagkapinan nga nang man lagi niya dos ko Dahil lain pa si, si Juan nagsulat mga 90 to 180 AD so makahingan sa nga nagpagkapin po ito Juan kung sabto na ito literal ano naman kay kanang giingon ni Pablo Dia sa 1 Corinto 4.6, 57 AD na niya na Nga kung literal mo na ito na sa sabot, mga apostol ang napasupak, anak, kay nagsulat man sila mga around 60 AD, 75 AD, o kala si John, mga 90 to 180 siya nagsulat. Diba? So hili na siya literal na ito. No? Ang buwag ipasabot niya nga ni Pablo nga, nga sila, kay otoridad man sila, nagingon si Cristo Dia sa Ah, Lucas 10.16 ang naminaw ninyo, naminaw na ko, ang wala naminaw ninyo, wala sa naminaw na ko. Gisupak nga sa pipila katawal ito ko rin Motoy nagpakapil ko nos sa sila at sabot na mirubil diba? Nagpakapil sa ilang hulahon na o sa gimbut ana na si Pablo kinanglan tuhuan nila kay kwa-autoridad ko siya, sinubo ko ni Cristo. Wala, ah. hindi na sa literal. Wala, wala ito ba? Yes. Tinong hibasa natin, sa is, brother, tinong matubisutin mo, nga dyan sa Corinto, ang mga kaisunan sa unang iglesia niya, nagkabahin-bahin, daghang mga pangitarungan. Yes, Musa, ang dibote San Pablo, busulat ng 4-6, pagbadlong niya itong yes. mga tawana. Now, kung saan niya pagbadlong? Bili yes. ka mo maghunahunag kapeng sa nasulat. Mga may badlong niya, Pastor Pablo. Nga mag nang maghunahunag ka? Yes, mga nang itong... Nga nang maghunahunag kapeng na magumahon na kapin. Yes, ako nang natubag na hindi literal lang pasabot. Ah, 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 na so so kung yung, ba, ay. Ay, kung pa, ah, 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 Ya, literal lah. Na, Nasi hutan saya yang kau bingung, nung nak sulat teman saya ada yang tiga dua hari terlalu si Juan, kena nung nak man teman saya pada to 1980. Kau literal lah, tuh yang kita sebut ni, ni Apostol Pablo. Oh ni, lain pula, no? uh, Bisan gani ang mga ni Kristo Daghan kayong gibuhat ron na wala sa Biblia Tampol ka ng magsangya o pinagi sa Biblia Ang, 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 ang mga ministro mag-Amerikana Wala mo Biblia Pero wala tayong usaway anak Kaya di mo na ba? Kanang ilang simbolo Ang among simbolo Pero suman Ang ilang nasa na yung simbolo Nga tulog sa color Pula, puti o green Kaya na ipanggutang sila mga Biblia Pero wala tayong magsaway anak Kaya di mo Kaya lang ang ating uh, tubag, wala mo tayo panahon o atong uh, ibalik uh, sa atong uh, moderate ani. Kasi luwa ko kung na ako yung mga kalapasan no, sa atong pagparehag. Di na ang atong uh, gisarayaga. Salamat. Dari uh, sa ato, a uh, mga ikon, e maubilang po tayo sa, sa no? Ang gatong mga utana, mga sana, ang iyang panahon sa pagbasa niya kung iyahan ang oras dire. Meron na itong anyo ito, ang ngayon, guys. Kung gamoy magbasa ang uban, mag-hold po sila makabasa. Muna, ang nga ato ay dire. Manguta na, manguta na ra. Sige, I'm so please, my brother of sister. O bingin, na na ang oras sa tuliling nasod, o karoon mag-awit na o mag-ampo. lah kat itu baru la nak you try macam mana itu tu nak nak kita pakai atas hijau ba video lagi alik kalau kita tak sedih hijau nak jarilah dengan guna mata kita macam ni Terima kasih telah menonton!